Ayan, nagsilabasan natin mga senior dito, yung mga lola at lola natin, nagsilabasan daw.
Lalakas na naman kami. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng pag-asa at kalakasan.
Ingatan mo rin ang kalusugan mo para higit ka namin kailangan dahil ikaw ang pag-asa namin.
Chairman, ano pong mensahe niyo po kay Yorme?
Ah, Mayor po, ah, maraming salamat po at tinupad niyo po ang inyong pangako sa
Ito na guys, binalik na ni Yorme sa mga matatanda yung uh, gatas, no, na Ensure, oh.
Para sa bawat batang maliliit.
Dami, oh. So i-deliver to sa mga bawat balang barangay. Dami. Yan dito pala yun ano.
Maalala natin, isa to sa mga pinangako.
Binalik ni, tinupad ni Yorme guys, no, yung uh, pangako niya sa ating mga lolo't lola dito sa mamamayan ng mga taga Maynila. Ayan, no, dami niya, no, paikot. Grabe. Ayan, mamahaling gatas yan. Ayan, no. Distribute na sa barangay. So ayan na, binababa na guys yung ano, mga gatas.
Hi, good morning!
Ito si tatay, oh.
May tanong lang po ako tayo, no? Uh, itong Ensure Gold, ipinangako po ng ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso nung kasagsagan ng kampanya. So dahil ito po yung pinagkait sa inyo nung nakaraang administrasyon, tinanggal po itong Ensure Gold. So ngayon tay, natupad na po ang pangako ng ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso na mabigyan kayo ng Ensure Gold. Ano pong masasabi niyo po ngayon?
Ay maraming salamat po sa ating puting mayor. At babalik ulit sa atin yung ating insure, no? Kaya salamat tayo mga senior citizen, kapag citizen na ito, lalakas muli ang ating mga immune system siguro, makakain muli tayo ng insure, di ba? So, salamat. Okay, salamat Mayor.
Para sa mga senior.
So ito yung unang barangay na ano,
So ito yung pinangako po ni Yorme.
distribute.
Sa pagsalita nila na magkakaroon kami ng gatas. Eh maganda yun para sa amin, sa mga senior.
Okay.
Kasi ito rin ang gusto namin ma, ma ano, ma, ma,
Hindi tayo makabili.
Mainom.
ano, dahil mahal to. Kung tutuusin, mahal to eh. Hindi namin kaya. Buti naman nandiyan dyan na si Yorme para sa amin na magkaroon kami ng gatas. Salamat kay Yorme. Maraming maraming salamat sa mga binigay nila sa, binigay niya sa amin. Ang masasabi ko na kay Yorme, natupad niya yung mga pangako niya sa amin na mabigyan ng insure. Okay lang na ano, na nabigyan kami. Salamat naman po sa inyo at kami nagkaroon ng isang Yorme na nangako na, na, na ipang ano naman niya, na ibigay niya sa amin. Maraming salamat po si ano, Mayor.
Malaking tulong po sa aming mga matatanda na po, haba pa yung buhay namin. Makakapag-alaga pa kami ng aming mga apo, may kailangan pa po kami. Kaya pasensya po, hindi po namin kaya masabi. Dahil isa lang po ako disabled member.
Alam po.
Anong mensahe niyo po sa ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso?
Ang mensahe ko po sa kanya is good health. Lagi sana po makatulong, ibigyan pa ng kalakasan talaga natin. At makatulong, marami pa po siya matulungan ibang senior na darating. Yun lang po.
Kailan niyo po ipamamahagi sa senior At ngayon po.
Ah, today na po yan. Dahil uh, na nila rin yan na last week pa na magkakaroon.
Chairman, senior na po ba kayo?
Hindi pa naman.
Ay, Ah, three years ba?
Three years pa.
So, di ka pa pala makasama dyan.
Hindi pa ako, para sa kanila lang.
Opo. So, bilang isang chairman, no, anong pakiramdam niyo po na yung mga nasasakupan niyo pong senior citizen nakakatanggap ng insurance?
Siyempre, una-una, nagpapasalamat tayo kay Yorme Isko Moreno dahil tinupad niya yung uh, dating sinabi niya bago mag-eleksyon. Yan po, insure po para sa ating mga senior. Marami po matutuwa.
Pagkatapos noon ay
Last tanong po, Chairman, ano pong mensahe niyo po kay Yorme?
Ah, Mayor po, ah, maraming salamat po at tinupad niyo po ang inyong pangako sa ating mga minamahal na senior citizen dito sa barangay one one zero. Thank you ng marami po.
So yun guys, ito naman dito naman sa barangay one one seven. Ayan o. Oh, dito naman yung ano. Ito na, yung mga lola dito, nag-aabang na. Oh, mga lola, lola, lola natin dito. Oh. Ayan o. Naabangan na yung mga ensure nila. Ayun, yung jeep, andun. So ipapasok dito para distribute naman ni uh, ating pong kapitan dito, no. Ayan. Ayan o, punong lingkod. Joel D.
Ayan o, mga senior, oh.
Ayan o, nabangan na talaga yung gatas.
Interview po tayo.
Oo. God first.
Mami, ano masabi niyo dahil dumating na yung insure ngayon dito sa inyo?
Maganda.
Maganda.
Laking bagay.
Malaking bagay.
Pampalakas.
Tutuwa ako.
Natutuwa si Mami. Anong masabi niyo kay Yorme? Anong masabi niyo po kay Yorme na tinupad, tinupad niya na yung kanyang pangako?
Napakaganda. Maraming salamat.
Yung gatas po dumating na, yung insure po.
Oh.
Opo.
Mga senior.
Opo. Ayan, nagsilabasan natin mga senior dito, yung mga lola at lola natin, nagsilabasan daw. Eto na yung jeep, oh. Ano? Ayan yung jeep. Ah, naglalaman ng mga gatas yan.
Ay, good morning! Ilang taon na po kayo? So, deserve na deserve po ito. Ay, ito po yung pinangako ng ating
Kamusta na po kayo? At uh, ayan na po ang, ang insure Na galing kay Yorme.
Eh, Yorme. Oh, good.
Maya-maya ay dara, ibibigay na sa inyo. Ano pong pakiramdam?
Ah, masaya, masaya kami, sir. Masaya. Nakatulong ko si Yorme sa nakatulong. Kami nasa the best sa Yorme.
Yung fake na nawala ay ibabalik ni Yorme.
So yun guys, oh, naglabasan natin mga lola at lolo dito.
Yorme, maraming maraming po salamat. Lalakas na naman kami. Ikaw nagbibigay sa amin ng pag-asa at kalakasan. Thank you very, very much. Maraming maraming salamat, Yorme. God bless you, Yorme. God bless you always.
Ilan taon na po kayo? Ilan taon na po kayo? seventy-two na si Tatay.
God bless you always, Yorme. Maraming maraming salamat. I love you.
Ayun, oh.
I love you.
Salamat, Yorme. Salamat. You're the best ng lahat ng mayor. Ikaw ang the best. Kami nagpapasalamat sa iyo dahil ang mga senior ay minamahal mo. Ganon din ang balik namin sa iyong pagmamahal. Maraming maraming salamat po.
Anong mensahe niyo po sa ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso, Nay?
Ingatan mo rin ang kalusugan mo para higit ka namin kailangan dahil ikaw ang pag-asa namin. Maraming salamat.